Hi guys, good day. Maayong buntag sa taga Siargao Island. So it's Friday today, guys, and tapos nandito ko ako sa ano, di ako sa Seaport Shopping Center kay may asikasuhin ako sa Commonwealth Bank regarding sa ako partner CBE account. I need to close it. So I get an appointment 10:30 a.m. So I will be there 10:20. Bye.
Hi guys! Nakauwi na po ako galing sa Seaport or sa bangko, Commonwealth Bank. So, magluluto po ako ng aking dinner. Magsigang po tayo, guys, ng pang dinner. Magsisigang po tayo, guys. So, pinakuluan ko lang siya. Then, niremove ko yung first kulo para mawala yung mga impurities ng pork. Ayan. So, this is sinigang na pork ribs. So guys, ako lang ni siya gibutangan og sibuyas nga puti og usa ka stalk nga bawang or garlic. Then gisunod nako ang kamatis ug ang siling haba. Nya ako lang ni siya gihalo-halo, guys. Nya ato ni takpan, pakuloon otro. Nya nagbutang pod kog Knorr beef cubes kay wala man sila pork cubes sa Asian grocery na akong naadtuhan. So ako lang ni siyang gitimplahan og sinigang mix powder nga with gabi. Unya isunod nato pagbutang ang gulay nga akong isahog sa pork sinigang. Kani siya nga gulay, guys, is bok choy ang tawag. So mao lang na ang akong gibutang nga utanon. Pwede ka mo magbutang og kangkong. Kaso walay kangkong dire, guys. So luto na ang atong sinigang nga pork. Mangaon na ta, guys. Naa ko'y pagkaon. Thanks for watching. Please like, share. Bye-bye.